Hi guys! Ayan, so muli po nagbabalik si Kindnesh at syempre tuloyan pa rin natin yung ating pag uh, kakaraoke ngayon. Ayan, so this time kakantahin naman ni Kindnesh ay isa rin po ito sa favorite ko po. Ayan. So Tagalog po ito guys. So gusto gusto ko lang talaga siya pero siguro parang marami din nagkagusto sa kantang ito. Ayan po. At please po, uh, samahan niyo naman po ako muli ngayon sa aking pagkaraoke dito sa bahay guys. Alright? <laughs> Ayan po. Alam, alam na po natin talaga mga Pilipino, mahilig talaga sa karaoke. Ayan, kaya si Kindnesh, oh, ganito lang po ako guys kapag ano, walang work. So ganito po ang, ang mga isa sa mga ginagawa ko para naman uh, pampawala ng pagod ba. Yan, lalo na pag wala tayo na wala tayo sa Pilipinas, nasa ibang bansa tayo, at least kahit pa paano nagawa pa rin po natin. Ayan. So please po, samahan na po ako ngayon sa aking uh, pagkakaraoke po muli. Ayan. So ang kakantahin ko po to guys ay Iniibig Kita. Alright! <laughs> Ayan po. Ayan guys, so please po, samahan niyo na po ako ngayon sa aking isa sa pinaka-favorite po na kanta, di ba? Parang ano lang to guys, uh, bonding moment lang din po ni Kindnesh dito sa bahay. <laughs> Ayan po. Alright, ito ay Iniibig Kita. Ayan po. Uh, from Ayla Santos version po ito guys. Ayan, female version po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ako'y gulong-gulo, ang puso ko't isipan, araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo, hanggang kailan Matitiis, ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yan! Pinapil ni Kindness, guys! <laughs> Di, favorite ko po talaga ito na song. Yan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Alright! Ayan po! <laughs> So, ayan guys, sana nag-enjoy rin po kayo sa aking uh, kantahan po. Ayan. So, thank you rin po pala sa mga nanood ng uh, yung noon ako po mga kinanta sa Father's Day celebration po. Ayan. So, yun lang po ang uh, kunting handog po ni Kindnesh sa lahat po ng mga tatay. Ayan. So, uh, mega mega lang shout out po sa lahat. Ayan. Sa buong mundo, mga tatay po. Ayan po. Lalo na yung mga masisipag na tatay. Ayan po. <laughs> Ayan. Saludo po ako sa inyong lahat. Ayan po. And then ngayon guys, uh, isa na naman po sa i-share ni Kindnesh na kanta. Uh, dati po kasi kumakanta po ko sa mga kasal. Ayan po. So may isa akong ibabahagi sa inyo na kanta. Uh, ito po ay English naman. Uh, ito. Uh, parang minsan nakanta ko na rin po ito sa dito sa Japan isang beses. Yan po. Sa simbahan ko siya kinanta dahil parang may nag uh, parang uh, may nag ano ng kasal. Yan po. So nung sa Pilipinas pa ako, nakanta ko rin po ito sa mga kasal rin po. At isa po ito sa mga i-share ko. Yan, katulad po yan guys, sa mga tao nga in love po ngayon. <laughs> Alright? Yan guys, uh, please po samahan na po ako ngayon sa isa sa mga uh, handog naman na awit ni Kindnesh para po sa mga in love dyan. Ayan. Ayan, ito po ay Your Love. Okay? Ooh. It's not the flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. It's nothing in all the world I need if I have you here beside me. Here beside me. So you could give me wings to fly and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all that I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. Alright. In your arms, I found the strength inside me, and in your eyes, there's a light to guide me. I would be lost without you, and all that my heart could ever want has come true. So you could give me wings to fly and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all that I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe you give me everything when you give your heart to me. That I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. You can give me wings to fly and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all that I couldn't ask for more. Your love is the greatest gift of all. Your love is the greatest gift of all. The greatest gift of all. Alright! At syempre guys, at ako po muli ay magpapaalam na naman po sa inyong lahat. So abangan nyo lang po guys yung mga susunod ko po na concert, o, diba? Concert ba sa bahay ba? <laughs> Ayan, so papasensyahan nyo na po ako ngayon guys, lalo po sa mga boses ko, diba? Wala kasi tayong ano guys, wala tayo talaga, wala talaga tayong practice. Ayan, so ito lang po yung time ni Kindnesh na uh, kahit saan man tayo magpunta. Ayan, so isa po ito sa mga sinishare po ni Kindnesh guys sa mga uh, kababayan ko po na nasa ibang bansa. Ayan, sa mga O F W o uh, basta nakatira na po sa ibang bansa, katulad ko po.
Um, isa, isa, isa po ito na isi-share ko po sa inyo na kahit nasa bahay po tayo, ayan. Kung ano po yung ginagawa natin sa Pilipinas, katulad po ito magkaraoke, why not? Ayan po. Bumili po tayo ng kagamitan para po at least mawala-wala naman nat-, mawala-wala din yung lungkot po natin sa Pilipinas. At syempre, lalo na sa mga in love dyan. <laughs> Ayan po. At sana at nag-enjoy rin po kayo ngayon guys sa aking mga ibinahagi naman po na kanta ni Kindnesh. At please po, samahan niyo po ako sa susunod po ng mga ma-upload na videos ko po. Yan guys. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!